Minsan may mga bagay na nagagawa sa sarili, tila ba ay nawawala.
Padaing sa tukso sa pusukan, pagkasawi ko'y ang kinahinatnan.
Kaya ikaw desisyon mo'y talagang isipan, dahil baka sa huli ay pagsisihan.
Para makalimutan ang problema, cheers! Cheers! Inuman lang.
Naging dahilan, impluwensya ng alak, kaya nagapi ng masasamang balak. Nawala na sa sariling katinuan, naalis na sa sariling katauhan. Mga kilos ay hindi na napigilan, humantong sa paggawa ng kasalanan.
Oh, yung pala yung function ng male reproductive system. Check na. Tapos, female naman. Hi, Earl.
Ano yan?
Reproduction. Di ba may lesson tayo doon?
Di lahat ng bagay matutunan sa libro. Di ba? Dapat natin gawin.
Ano ibig sabihin mo?
Tara, subukan natin.
Tila ba ay nawawala?
Padaing sa tukso sa pusukan, pagkasawi ko'y ang kinahinatnan.
Uy, ang tagal ni Jeffy Boy. Boy, bagal talaga eh.
Oo nga eh, nasa kanya pa yung lighter. Atat-atat na humighit.
Wala pa tayong lana. Asar talaga eh. Ba't hindi siya pinapakuha natin eh?
Tagal naman yan. Hindi, papalitan natin yan. O, yan na yata siya.
Ayan yan, ayan yan.
Pre, dala mo na ba yung lighter?
Oo naman, pre. Hindi lang lighter ang dala ko. May bago tayong miyembro.
Ayos. Sige, tara, simulan na natin.
Ano, subok-subukin. Subok-subukin.
Basta, tignan na lang.
Wala, to.
Masarap to.
Ilang beses na kami nagkagalit doon.
Dahil sa pinagbabawal na gamot, tama at mali tila ba'y nalimot. Dala nito'y puro gawang kasamaan, walang maidudulot na kabutihan. Mawawala ka sa iyong kamalayan, mapupunta ka sa gawang kasalanan. Dahil sa pinagbabawal na gamot, tama at mali tila ba'y nalimot. Dala nito'y puro gawang kasamaan. Mawawala ka sa iyong kamalayan, mapupunta ka sa gawang kasalanan.
Ay,
Walang maidudulot na kabutihan.
Bahala dito, pre.
Mawawala ka sa iyong kamalayan, mapupunta ka sa gawang kasalanan.
Kami bahala. Uy, kami pa ha. Kami pa ha. Sige, sige,
Sige. Sige, uwi na ako ah. Sige, tara.
Pag-isipan, dahil baka sa huli ay pagsisihan.
Alvin, sagutin mo na. Nakay... Paano yung magbibigay na ako? Ano gagawin ko? Alvin? Alvin!
Sa patnubay ng magulang ay nagkulang, di nabigyan ng sapat na kaalaman. Kaya anak, napunta sa maling daan, sa palo ng kadiliman natagpuan. Kaya mga magulang, anak ay gabayan, para sila di malagay sa kalituhan. Magulang ay nagkulang, di nabigyan ng sapat na kaalaman. Kaya anak, napunta sa maling daan, sa palo ng kadiliman natagpuan. Kaya mga magulang, anak ay gabayan, para sila di malagay sa kalituhan.
Oo, ano na naman? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano to? Buntis ka? Walang yaka!
Bakit? Naging mabuti ka bang magulang?
Tapos susumbatan mo ko ng ganyan, halika dito, sumama ka sa akin. O, ang anak mo, buntis daw!
Ano na nangyari dito? Wala na, ano yan? Hoy, sumagot ka. Bakit? Sisisihin niyo ako? Ano bang ginawa niyo mabuti sa akin? Magtrabaho kayo? Magtrabaho?
It was for your own good.
Ganyan bang magulang?
Sa tingin mo?
Buti pa mga kaibigan ko, pinapakinggan ako, kayo hindi. Buti pa nga mga kaibigan mo, nabuntis ka nung isang mong kaibigan. Alam mo, marami pa akong gagawin. We'll talk about this later.
Alam mo, Rihanna, kung di ka sasama, magkalimutan na tayo. Kaya sasama pa ba kayo?
Kailangan ko kayo!
Ito ang R X Gang. Mamili kayo. Hirap o sarap?
Hindi ko alam. Uy, ano ba? Kailan to?
Akala namin sa lalaki eh.
Sa inyo, bastos.
Ay, pwede magsalamin dyan?
Halika na nga. Ay, naku, ang daming beses sa mundo. Ano nga kayo? Kayla, ito na nga. Tanga, tanga lang eh. Ako na lang mag-isa. Iniwan na naman nila ako.
Uy, pre, mag-isa na lang to. Pasukin mo na.
Hi, miss.
Sino ka? Ang bastos mo ah! C R to ng girls!
Ano ba yung anak mo? Tagal-tagal umuwi, gabi-gabi na.
Lagi naman ah.
Oo, ba't ngayon ka lang?
Saan ka lang galing? Mga kaibigan ko po. Kumain ka na. Ayan, pagkain mo.
Hindi mo pagkain. Hindi mo pagkain.
Saan ka pupunta?
Ba't ka nagsundo ka dyan?
Bayan!
Ano ba? Buntis ka ba?
Hindi.
Sabi mo nga, buntis ka ba?
Opo. Tama ba yung narinig ko? Buntis ka! Ingay naman eh! Pakialam mo! F B ka nga dyan! Binibihan ka! Ikaw, anong oras ka lagi umuwi? Hinahayaan ka lang namin. Di namin alam, buntis ka na pala. Bait mo! Eh, ikaw kasi, kinukonsinti mo yan. Hinahayaan mo, mapapaalam sa'yo. Dahil alis mo ako, sige umuwi ka agad. Kailan ba umuwi na maaga yan?
Ate, ano nangyari sa'yo? Baka ikaw mabuntis ka rin, ha? Di. Magpabuntis ka sa... Mabubuntis na ako sa Facebook. Pwede. Okay. O, di ba kailangan mo ng pera? Galingan mo mamaya, ah.
Hello, hello, baby, you don't hear a thing. I have no service in the target city. What, what, what did you say? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy.
Misis! Misis! Tama na! Misis, lumabas na! Buhay siya! Okay ka na ba? Tara, labas tayo. Sige na. Akala ko ba okay ka na? Halika na. Matt!
Uy,
Sige, kuya, pasok. Matt, ano ka, sir?
Tara, alis na tayo.
Sige,
Ay. Uy, tara. Bakit? Tara na.
Oo nga.
Tara na.
Ayoko.
Tara na.
Ayoko nga eh.
Sige, balik na lang ako ah.
Uy, akala ko okay ka na.
Ah! Baliw ka? May bagong pasok oh.
Bakit po?
Pasok! Nay, andito na kami. Dito kami. O, kumain na ba kayo? Hindi pa po. Ba yan? Di na lang kumain sa labas eh. Wala po kami pera. Pera.
Pengi pong pera.
Pera na naman? Binigay ko na lahat ah! Wala nang natira! Para saan na naman ba yan?
Para po sa gata.
Gatas? Humingi ka na sa magaling mong asawa! Ibat-ibat ka dito? Hindi man na nagbigay ng pambili?
Sige na, Nay.
Wala na nga, sabi di ba? Naubos na, binigay ko na lahat! Umalis ka dito! Layas ka! Damot mo! Sama mo! Naawa! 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 Pwede ka papuntin! Nay! Ay, pambili ng product ko!
Nay, ano ba yan? Pahingi naman pang dota. Nay, wala na tayong shampoo. Wala sabon. Nay, kagabi pa ako gutom. Nay, wala ba pagkain dyan?
Mamaya na! Mamaya na nga pagdating ang tatay niyo, nakikita niyo wala na nga akong pera! Ano ba yan?
Ano ba yan? Leche naman buhay ko. Kumare, kumare, ano nangyari sa'yo? Ba't parang haggard na haggard ka?
Wala kaming pera, tingnan ang dami-dami na nga namin sa gabi. Kaya kulang na kulang ng sweldo ng kumpare mo.
Wala kasi kayong family planning. Yan tuloy, ang dami-dami nyo.
Oo nga eh.
Uy, Benji!
Ano ba yan? Seryoso ka ba?
Hindi mo magaya sa akin. Hindi na nangyari yung nabuntis ako sa
Pakain lang naman tayo.
Oo nga eh. Pagkain sa akin, hindi pupunta din kayo doon. Gusto niyo mabuntis, punta na kayo doon, bahala kayo.
Ano ba yan? Ano ba yan? Parang punta sa lalaki? Tapos siya naman Na wala yung tiwala mo sa mga kaibigan mo. Oo nga. Tara na nga.
Good morning, Ma'am Marty. Huwag po kayo mabibigla pero H I V positive po kayo. Ito yung resulta, oh.
Wala na siyang dignidad.
Sama ka dyan?
Eh,
Eh, baka mapatuloy ka sa kanya.
Ew.
Bakit ba sa akin nangyari to? Bakit ba kasi ako nabuntis eh? Hindi ko naman ginusto yun eh. Hindi tayong bagong din.
Oo, tara, bili tayo. Mamili na tayo. Pili na!
Ang pangit.
Mura lang po. Hindi kami pangit.
Oo nga. Bakit kayo binenta?
Ayaw na sila sa amin.
Pangit kayo. Magbibenta. Sigurado ka na ba ibibenta mo?
Sigurado na kami.
Anak na yun eh. Ano yung hindi tinatawagan niya?
Ayos lang yun.
Hindi.
Tama, andyan na.
Ay, kain na tayo. Oo na ka na. Ano ba kasi problema niyo sa akin?
Simple lang, nagpabuntis ka.
Eh, ikaw nga dyan, palagi kang wala eh.
O ano naman, nagtatrabaho ko, di ba?
Hindi ko sumama. Huwag ka nga makialam dyan. Kita niyo, ang dami-dami nating magkakapatid. At least kami nakakatulong kami. At ikaw kasi, wala ka na maitulong. Magdadagdag ka pa ng apo. Bahala nga kayo! Agad, ganito!
Minsan may mga bagay na nagagawa sa sarili, tila ba ay nawawala.
Padaing sa tukso sa pusukan, pagkasawit hirap ang kinahinatnan.
Kaya ikaw desisyon mo'y pag-isipan, dahil baka sa huli ay pagsisihan.
Huwag kayong mga tanga. Wait lang, bibigyan ko kayo pang bloopers! Wait lang, pang bloopers!
One, walang maingay.
Oy, nagagalit si Rian. Walang maingay, walang maingay.
Ina! One, two, three, go!
Nang dahil
Wait lang, bakla. Ito pa. One, two, three, go.
Nang dahil sa kawalan ng kaalaman mo yan.
Dapat picture na habang nag-ano.
Nagbibideo kasi?
Ano ba nag-ano? Hindi, kunyari, ano, para sa bloopers yun.
Naging dahilan impluwensya ng alak, kaya nagabi ng masasamang balak. Nawalan sa sariling katimuan, alis na sa sariling katauhan.
Imnida. Ganyan.